The kids, oo.
Mga bata. Yes.
At syempre ngayon, magbabalik ka sa soap. Paano ka pinayagan?
Mm-mm. <laughs> Actually, um, yun nga eh, parang, ah, parang akala ng mga tao, ayokong payagan ng husband ko.
<laughs>
That's not true.
Mm-mm.
You know, my husband is very supportive.
Mm-mm.
Uh, she, si Tim, whatever I want to do, basta okay, uh, ayos sa kanya.
Mm-mm. Mm-mm.
It just so happens that I think at that time, I was also waiting for the right project and parang timing din, right timing kung ano ba talaga ang gagawin ko.
Mm-mm. Mm-mm.
And then, itong ang project na to came along.
Yes, and of course you just got married and you had two kids.
Oo din.
It was also nice to rest, yes, and rest a little bit, 'di ba?
Yes, that's right. Oo naman, enjoy muna. Oo. That's right.
'Di ba? So ano naman ngayon ang bagong makikita? Siyempre, alam mo, Shine, apat na taon kang hindi nakita ng mga fans mo sa T V. So syempre, excited na excited itong mga fans mo to see you again every night. Ano ang makikita nilang bago?
Um, akala nga nung iba parang ano daw to, part two ng Bakekang. Hindi po. <laughs> Hindi po to part two ng Bakekang.
<laughs> Hindi na.
It just so happens that parang ang naka-prosthetics din and pangit.
<laughs> Mm, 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 mm.
So parang medyo may similarity. But we made sure naman na malayong malayo sa look ni Bakekang. Tsaka story-wise, malayo din po.
Mm, mm, mm.
Um, itong Mundo Mo'y Akin is um, going to be about uh, parang a battle between beauty and yung kung ano man yung ah, kagandahang loob.
Mm.
Um, it talks about ano din, um, motherhood, children, um, hanggang saan ba yung kayang um, ah, kumbaga i-sacrifice ng isang magulang para sa kanilang mga anak, ganon.
At least ngayon, relate na relate mo na. Dati kasi, <laughs> nag-mother role ka na wala, hindi ka pa naman mother.
Oo. <laughs> Yes. Oo.
Anyway, ito isang ah, aming gift sa iyo.
Thank you.
O, di ba yung bouquet na yan?
You hold the rim.
Nako,